Bali, 2 years na po. Magto 2 years sa April sa Sukuni.
2 years na kayo. Dialysis.
Merong 3,000, 2,000.
Isa lang session. Plus pamasahe.
Oo. May bibinta lahat ng ano, mga ari-arian ng kanya.
Ari-arian. Para lang makapagpa-dialysis.
No. Hanggang makasurvive lang.
At kayo meron.
Kasi ngayon libre na, walang babayaran. So, magandang bagay na ako <clears throat> na nagawa ng gobyerno. Salamat kay Governor Guico sa kanyang pagsuporta sa itong programa nila. So, malaking bagay sa amin. Lalo pag walang mapagkakakitaan, hindi naman ako makakapagtrabaho na. Kaya umaasa na lang ako sa ito, tulong ng gobyerno.